Aries, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Ang araw na ito ay nagdadala ng inspirasyon at lakas para sa Aries. Nasa iyong mga kamay ang kakayahan upang harapin ang mga hamon at makamit ang tagumpay, panatilihin ang positibong pananaw, lalo na sa aspeto ng relasyon at trabaho. Maaaring dumating ang mga bagong oportunidad na kailangang tanggapin ng may tapang at tiwala sa sarili, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color red. Huwag kalimutang isaalang-alang ang mga number sixteen, number thirty-two, at number twenty-seven bilang mga gabay sa iyong araw. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Isang araw na puno ng kalma at pagpaplano ang naghihintay para sa Taurus. Maglaan ng oras upang pahalagahan ang iyong pamilya at mga kaibigan. Ito ang magbibigay ng inspirasyon sa iyo. Sa trabaho, maaaring may darating na positibong balita na magbibigay ng katiyakan sa iyong mga plano. Huwag magmadali sa pagdedesisyon, lalo na kung may kinalaman sa pananalapi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color white. Gabayan ka ng mga number seven, number thirty-two, at number nine. Gemini, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Para sa Gemini, ito ay araw ng pagtuklas at pagkakakilanlan. Ang iyong mga ideya at komunikasyon ay may malakas na epekto sa mga tao sa paligid mo. Gamitin ito upang mapabuti ang mga koneksyon sa personal at propesyonal na aspeto ng iyong buhay. Ang enerhiya ng araw na ito ay makakatulong upang maabot ang iyong mga layunin ng mas mabilis. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color red. Huwag kalimutang bigyang pansin ang number thirty, number four, at number thirty-seven. Cancer, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw.
Isang pagkakataon ang darating na magpapalapit sa iyo sa mga taong mahalaga sa iyong buhay. Ang araw na ito ay nagdudulot ng positibong enerhiya sa aspeto ng pag-ibig at pamilya. Samantalahin ang pagkakataong ito upang mapalakas ang relasyon sa mga taong nagmamalasakit sa iyo. Mag-ingat sa mga gastusin upang maiwasan ang hindi inaasahang problema. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color gold, ang mga number twenty-three, number ten, at number eighteen ay magbibigay ng inspirasyon at swerte. Leo, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Isang araw na puno ng oportunidad ang naghihintay para sa Leo, magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot na tanggapin ang mga hamon. Sa trabaho, maaaring may makilala kang tao na makakatulong sa iyong mga layunin. Bigyang halaga rin ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng balanseng pamumuhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color silver, ang mga number twenty-four, number twenty-seven, at number fifteen ay magiging makabuluhan para sa iyo. Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, ang iyong pagiging masinop at maingat ay magdudulot ng positibong resulta ngayong araw. Maglaan ng oras para sa pagpaplano at pagpapabuti ng iyong mga proyekto. Sa aspeto ng relasyon, ipakita ang pasensya at pangunawa sa mga mahal sa buhay. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color orange, ang mga number twenty-one, number thirty-two, at number thirty-three ang magpapalakas ng iyong enerhiya. Libra, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang araw na ito ay puno ng balanse at harmonya. Samantalahin ang magandang enerhiya upang malutas ang mga hindi pagkakaunawaan. Sa aspeto ng trabaho, makikita mo ang bunga ng iyong pagsusumikap. Mga masuswerteng kulay at numero, color red at color pink, ang mga number twenty-four, number fifteen, at number eleven ay magdudulot ng swerte. Scorpio, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, magiging malakas ang iyong intuisyon ngayong araw, sundin ang sinasabi ng iyong damdamin, lalo na kung may kinalaman sa mga mahahalagang desisyon, panatilihin ang pagtutok sa iyong mga layunin at iwasan ang mga bagay na maaaring magdulot ng alitan, mga masuswerteng kulay at numero, color white at color blue, ang mga number twenty-four, number ten, at number forty-two ay magiging gabay mo. Sagittarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, isang masiglang araw para sa Sagittarius. Gamitin ang enerhiya upang mag-umpisa ng bagong proyekto o gawain. Magandang pagkakataon din ito upang makipag-usap sa mga kaibigan o mahal sa buhay na matagal nang hindi nakakausap. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color red, bigyang halaga ang mga number ten, number twenty-nine, at number twelve. Capricorn, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang iyong pagiging matyaga at masipag ay magbubunga ng magagandang resulta. Panatilihin ang pokus sa iyong mga layunin at huwag hayaang hadlangan ka ng mga pagsubok. Magandang araw ito para sa pagsusuri ng iyong mga plano sa hinaharap, mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color red, ang mga number five, number forty, at number thirty-two ay magdudulot ng inspirasyon. Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang iyong pagiging malikhain at bukas sa pagbabago ay magdadala ng tagumpay. Subukan ang mga bagong ideya at huwag matakot na iwan ang nakasanayan. Sa aspeto ng relasyon, maglaan ng oras para makinig sa mga mahal sa buhay, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow at color pink, ang mga number five, number eighteen, at number forty-two ay magiging gabay. Pisces, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, maganda ang daloy ng enerhiya para sa Pisces ngayong araw, gamitin ito upang mas mapalapit sa iyong mga layunin. Sa aspeto ng relasyon, ipakita ang iyong malasakit at pagmamahal sa mga mahal sa buhay, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow at color pink, ang mga number thirty-five, number twenty-two, at number four ay magdadala ng swerte.